Ang buong paliwanag sa tunay na ugnayan ni Hisoka at Illumi Zoldyck. Maraming malalakas na karakter sa Hunter x Hunter ang nagtutulungan sa mga mahihirap na misyon at sitwasyon dahil sa kanilang pagkakaibigan. Dahil sa kanilang malalim na samahan at pagkakaibigan, nangako na sila sa kanilang mga sarili na tutulungan nila ang isa't isa kahit ano pa ang mangyari. Na makikita natin ang ganitong samahan sa ating mga bida na si Gon at Killua. Na maraming beses nang dumaan sa mga mahihirap at mga delikadong sitwasyon para tulungan ang isa't isa. Pero iba ang relasyon ng dalawang baliw na hunter na pag-uusapan natin ngayon, at ito ay patungkol sa ugnayan ni Hisoka at Illumi Zoldyck. Unang pinakita ang dalawang malakas na karakter na ating nabanggit sa Hunter Exam. Na kahit kayang-kaya naman nilang ipasa ang nasabing pagsusulit kahit wala ang tulong ng isa't isa. Ngunit dahil libangan ni Hisoka na husgahan ang mga aplikante, batay sa kanilang mga kakayahan, nagkakaroon ng pagkakataon na kinakailangan siyang tulungan ni Illumi, para makapunta kung saan gaganapin ang ikalawang pagsusulit. Ito ay nangyari nung pinatay ng Salamangkero ang ibang mga aplikante sa Lantian papunta sa Phase two ng Hunter Exam. Sapagkat para kay Hisoka wala silang potensyal na maging mahusay na hunter, at ang tanging nakapasa lamang, at nakitaan niya ng mataas na potensyal, ay ang ating mga matatapang na bida. At dahil sa karanasan at abilidad ng nasabing salamangkero pagdating sa labanan, nalalaman niya na agad kung gaano kalakas ang isang karakter. Na kung saan, pinakita niya ito nung chairman election, nagagawa ni Hisoka na sukatin ang lakas ng mga individual, sa pamamagitan ng pagtitig niya sa mga ito. Na kahit ang ibang member ng grupong Zodiac, na malalakas at mga dalubhasa sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen, hindi nakaligtas sa pagsukat ng nasabing salamangkero, sa kanilang mga kakayahan at abilidad. Maging si Illumi Zoldyck, binigyan ito ng nasabing salamangkero ng ninety-five points, na mas mataas pa kumpara sa ibang member ng Zodiac, na nagpapakita lamang na iba ang antas at kakayahan ng nasabing assassin. Patunay lamang na dahil sa karanasan ni Hisoka pagdating sa labanan, madali na nitong nasusukat ang lakas at potensyal ng ibang mga tao. Ang give and take na relasyon ng dalawang baliw na hunter na pinag-uusapan natin ngayon, ay nagkakaroon ng magandang benepisyo sa kanilang dalawa. Sapagkat dahil sa kanilang pagtutulungan sa mga delikadong sitwasyon, nagagawa pa rin nila ang kanilang mga gusto at ninanais na gawin. Isang halimbawa nito nung tinulungan ni Illumi ang nasabing salamangkero, para makaalis sa hideout ng grupong Phantom Troupe, o mas kilala ng karamihan, bilang Spider. Na kung saan nagpanggap itong si Hisoka para makaalis ito sa kuta ng Phantom Troupe, at para makalaban nito ang pinuno ng Spider na si Chrollo Lucilfer. Na kahit alam ni Illumi na kapag nalaman ng grupo ang kanilang panloloko na ginagawa, kinakailangan niyang sagupain ang buong Phantom Troupe nang siya lamang mag-isa. Kaya ko nasabing baliw ang dalawang karakter na pinag-uusapan natin ngayon, sapagkat buwis buhay ang kanilang mga ginagawa at maaring magresulta pa ito sa kanilang kamatayan. Ngunit ang nakakabilib pa rito, hindi alam ng buong member ng Spider, na ibang tao na pala ang kanilang kasama. Na kahit ang pagpapalit ni Hisoka at Illumi, hindi nila ito nahalata at nalaman.
Kahit ang mga member ng nasabing grupo ay binubuo ng mga malalakas na Nen user, nagawa pa rin nila itong lukohin ng simpleng pagpapalit ng anyo. Makikita rin natin na hindi sila nagdadalawang isip na tulungan ang isa't isa, kahit gaano pa kadelikado ang sitwasyon na kanilang kakaharapin. Na nagkukumpirma sa atin, na iba ang antas ng dalawang karakter na ating nabanggit, kumpara sa ibang member ng Phantom Troupe. Isang halimbawa pa ng kanilang pagtutulungan, nung si Illumi naman ang humingi ng tulong kay Hisoka para mapigilan si Killua, na mapagaling ang kanyang matalik na kaibigan. Na kung saan sobrang delikado at mapanganib ang misyon na kanilang ginagawa, sapagkat sobrang dami nilang makakalaban. Dahil ang kanilang mga makakasagupa ay ang mga malalakas na butler ng pamilyang Zoldyck, at mga veteranong hunter, laban sa kanilang dalawa lamang. Pero madali lang nila itong natalo at nalagpasan, at sa kasamaang palad, nagresulta pa ito sa pagkamatay ng pinuno ng mga butler na si Goto sa kamay ng salamangkerong si Hisoka. Maging ang mga hunter na pinadala para pigilan sila, hindi rin nakaligtas, kasama na rito ang kanilang mga pinuno. Na masasabi natin na sobrang delikado at mapanganib ang kanilang gulong pinasok, sapagkat dahil sa kanilang mga krimen na ginawa, pwede nilang makasagupa ang buong Hunter Association. At sa kabilang banda naman, si Hisoka pwedeng hanapin ng pamilyang Zoldyck dahil sa pagpatay na ginawa nito kay Goto. Ngunit kahit karumal-dumal na ang kanilang mga krimen na ginawa, hindi man lang nagpapakita ng takot at pangamba ang dalawang baliw na karakter na ating nabanggit. Sapagkat naniniwala sila na magagawa nilang lusutan ang mga mahihirap at delikadong sitwasyon na kanilang pinasok, at ang lahat ng magiging hadlang sa kanilang mga plano ay kanilang tatapusin. Ngunit sa kasalukuyan, pagtapos matalo ni Hisoka sa pinuno ng Phantom Troupe na si Chrollo Lucilfer, sa kanilang naging laban sa Heaven's Arena. Hiniling ni Hisoka na sumali si Illumi sa grupong Phantom Troupe, at siya na ang naging bagong number eleven sa nasabing grupo. Ngunit kanya rin ipinaliwanag na nagkaroon siya ng give and take na relasyon sa nasabing salamangkero, kahit alam nilang dalawa na magpapatayan din sila balang araw. Pinaliwanag din ni Illumi na inupahan siya ni Hisoka, para siya ang pumatay sa nasabing salamangkero, at kapag nagtagumpay ito sa kanyang misyon, dun niya palang makukuha ang bayad o gantimpala sa kanyang ginawang trabaho. Alam naman natin na matindi ang tensyon ngayon sa pagitan ng salamangkero at ng grupong Phantom Troupe. Sapagkat gustong gumanti ni Hisoka mula sa pagkatalo na kanyang naranasan sa Heaven's Arena, na kung saan nagbabalak itong ubusin ang grupong Spider. Maging ang nasabing grupo, pinaghahanap na ngayon ang salamangkero, para pagbayadan ito sa pagpatay na kanyang ginawa sa ibang member ng Phantom Troupe. Pero para sa akin, merong mas malalim na dahilan si Illumi kung bakit ito sumali sa nasabing grupo.
Mas pinapahalagahan din nito ang relasyon niya sa nasabing salamangkero, kumpara sa grupo ng Phantom Troupe. Para sa akin kaya sumali si Illumi sa grupo ng Spider, para protektahan ang kanyang nakababatang kapatid na si Kalluto. Sapagkat kung titignan natin ang sitwasyon ngayon, balak talaga ni Hisoka na ubusin ang lahat ng member ng Phantom Troupe, at wala itong balak na magtira ng buhay. At alam ito ni Illumi sapagkat nakasama niya na ng matagal, ang nasabing salamangkero sa iba't ibang misyon na kanilang ginawa. At alam naman natin, na si Kalluto ang pinaka-close kay Illumi sa lahat ng kanyang mga kapatid. Sa katunayan silang dalawa ang palaging magkasama, kapag merong misyon ang kanilang pamilya. Isang halimbawa nito nung tinapos nilang dalawa, ang sampung pinuno ng mafia community. Kung kaya malalim talaga ang samahan ng magkapatid na ito, na nagmula sa pamilyang Zoldyck. Na nagkukumpirma na hindi talaga hahayaan ni Illumi, na madamay at mapahamak si Kalluto, sa nangyayaring digmaan sa pagitan ni Hisoka at ng grupong Phantom Troupe. Mataas din ang porsyentong tulungan ni Illumi si Hisoka pagdating sa nasabing labanan. Maaring tinutulungan niya ang nasabing salamangkero, para malaman nito, kung nasaan ang ibang member ng Spider. At kapag nangyari ang labanan sa pagitan ni Hisoka at ng Spider, maraming tao ang madadamay at makikisali sa nasabing laban. Sapagkat nagkaroon na sila ng iba't ibang alyansa, mula sa iba't ibang pamilya. Kung kaya asahan na natin na maraming maapektuhan, kapag nangyari na ang labanan na ating nabanggit. At hindi rin natin inaalis ang posibilidad, na pwedeng sa panig ni Hisoka kumampi si Illumi kahit member pa ito ngayon ng grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Sapagkat malalim na rin ang kanilang pinagsamahan, sa iba't ibang misyon at delikadong sitwasyon. Kaya para sa akin, ang salamangkero pa rin, ang tutulungan ni Illumi Zoldyck, pagdating sa labanan. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon, patungkol sa tunay na ugnayan ni Hisoka at Illumi? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.